Doctor Vitto, maaari po ba kaming humiga agad or matulog pagkatapos po namin kumain, lalong-lalo na kung kami po ay busog? Kasi yun kasi ang kasarapang matulog agad. As a general rule, yung ibang reference, at least two to three hours or at least three hours dapat po ang nakalipas bago po tayo mahiga or matulog. Ito po ay sa kadahilanan para mag-improve yung ating digestion. Mabigyan po ng time yung ating stomach makapag-move ng content sa small intestine nang sa ganon masimulan na po ang digestion at ma-absorb yung mga sustansya. Ito po ay para ma-avoid natin ang indigestion kung saan tumataas ang ating gastric acid at ito po ay maaaring ikasanhi po ng ating tinatawag na GERD or gastroesophageal reflux disease. Para sa inyong kaalaman, ito po si Doctor Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.